Arestado ang isang lalaking nagpapanggap na dentista sa Malabon. Modus ng sospek na alukin ng libreng braces sa mga biktima kapalit ng pakikipagtalik. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Armado ng warrant of arrest, pinasok ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang bahay ng lalaking ito sa Malabon City nitong Biyernes ng gabi. Nagpapanggap umano siyang dentista. Nakuha mula sa kanya ang mga panggawa ng braces, mga resibo mula sa remittance outlets, cellphone, computer at mga router. Ayon sa ACG, modus ng suspect na alukin ng libreng braces ang mga biktima na pawang mga menor de edad.
Ang ginagawa niya ay ini-entice niya yung mga victims in exchange of may libreng papagawa ng dental implants, yung mga braces, yung mga ganyan, for sexual favors dun sa mga minors.
Lalo pang masaklap ng matuklasan ng otoridad na kinukunan ng video ng suspect ang kahalayan at ipinopost online. Dalawa sa mga biktimang ito ang nagsumbong sa pulis kaya siya hinuli. Paalala ng pulis sa mga magulang.
Para rin sa mga magulang na bantayan nila ang kanilang mga anak. Kaya kung minsan ang ating mga anak ay because of the technology, hindi natin makilala kung sino yung mga nakakausap nila.
Nakakulong ngayon sa Camp Crame ang suspect na sinampahan ng reklamong child abuse. Walang pahayag ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.